malaki oh. balake O oh, ito. Sarap ng ulam ko eh. Tapos eh. Tsaka adobo atay akay. Ito lang oh. Sige natin. Tingnan ah. natin guys. E é um... Ah, é... आले आली बंद मी sila ano <laughs> laki oh laki yan ito hiling hiling ito ano at kaya alo buko sa hangat lang okay